Magandang araw po sa inyong lahat. Uh, dito po ulit ako, si Doctor Malen Gelido, para sa ano namang episode ng uh, Saint Cabrini Health Access. Uh, we have another interesting topic uh, to discuss today, and along with me is uh, Doctor Jonald Nadal. Isa siyang uh, batikang uh, plastic surgeon tsaka reconstructive surgeon. Ang tatalakayin naman natin ngayon ay tungkol sa mga chronic wounds, no? Mga sugat. And uh, before we start our discussion, I'd like to encourage everybody, you know, our viewers, to join us by typing your questions or comments uh, in the comment section below. And you may also please tag your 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 relatives, your friends, no, to join us and share and like so that uh, we'll have more uh, uh, information. We will have more knowledge in this topic of ours about chronic wounds. But uh, also don't forget to follow us on our YouTube account, Saint Cabrini Medical Center, for other informative health videos. And now, let's go on with our discussion. Magandang uh, araw po ulit. Uh, ito po nagbabalik si Doctor Malen Gelido. Kasama po natin ngayon si Doctor Jonald Nadal, ang ating batikang uh, plastic surgeon and reconstructive surgeon. Ang pag-uusapan natin ngayon ulit ay tungkol sa mga sugat. Particular ay ang mga chronic wounds, no? So, Doctor Jonald, um, ang una kong tanong ay, sa pangkaraniwan, gaano katagal gumagaling ang sugat? At ano ang ibig sabihin ba na ng chronic wound?
Okay, uh, Doctor Malen, ang isang sugat na hindi uh, naghihilom sa normal na itinakdang panahon o di kaya ay uh, hindi nag-i-improve ay masasabing isang chronic wound.
Hmm.
Uh, wala talagang nasasabi kung kailan magsasara, gagaling ang isang sugat o kaya magpepeklat ang isang sugat. Uh, karaniwan, gumagaling at gumaganda ang mga ito uh, sa loob lang ng dalawang linggo.
Pangkaraniwan yon.
Pangkaraniwan. Subalit kapag ang sugat ay hindi naghilom ng higit sa apat na linggo, ito ay masasabing chronic wound o di kaya ay non-healing wound.
Okay, so bago baga eh, sa madaling salita, mga isang buwan pataas, medyo chronic wound na ito, chronic, no, matagal, non-healing wound.
Oo, tinitreat na natin siya as uh, chronic wound.
Okay.
So, uh, magsisimula na ang ating mga pagsusuri kung bakit gano'n.
Ano ang kadahilanan? Uh, ngayon, Doctor Jonald, uh, tungkol sa chronic wounds, Ano naman ang sanhi nito?
Yes.
At uh, anong sanhi ng chronic wounds? At sino-sino ba ang mga nagkakaroon nito? Mayroon bang particular na tao o pasyente ang inaabutan talaga na magkaroon ng chronic wounds? Paano ba ito?
Oo. Ah, maraming dahilan kung bakit ang sugat ay mabagal o hindi naghihilom.
Hmm.
At ang madalas na dahilan ay ang karamdamang nakakaapekto sa kakayanan ng ating katawan maghilom ang isang sugat. Ang edad ay isang factor, no?
Edad.
Ang edad ng tao ay isang factor na nakakaapekto dito, no?
Paano kung matanda o bata?
So, so habang tumatanda kasi tayo, uh, mas bumabagal ang ating paghilom, no?
Paghilom.
Yung ating kakayahan, yung ability natin maghilom ng sugat.
Hmm.
Uh, ayon nga sa pag-aaral, two percent of the population ay nakakaranas o makakaranas ng chronic wound sa kanilang kabu- buong buhay.
Hmm. Okay.
Ano? Ang ilan sa mga medical conditions tulad ng diabetes, uh, sakit sa ugat, uh, vascular disease infection, and malnutrition ay nakakaapekto sa pag-develop ng isang chronic wound.
Hmm. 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 Yun.
Oo. Ilan rin pong risk factors ang nasasaad na nakakaapekto para makadevelop ng isang chronic wound. Ito po ay tulad ng uh, paninigarilyo at uh, immobility.
Ayan. Yung hindi masyadong kumikilos.
Hindi kumikilos.
Walang physical activity.
Oo, yung mga tulad ng mga nakaupo lang lagi o laging nakahiga, uh, pwede silang mag-develop ng uh, chronic wound.
Hmm. Hmm. Yung mga pasyente nga bedridden, mga ganon.
Yes, doctor.
Uh, kung, kung ano man kadahilanan, no, may, may kapansanan, may, kasa, may karamdaman din, prone to developing chronic wounds.
Yes.
Yun. Oo. So, ulitin ko lang, no, yung paninigarilyo, uh, yung may diabetes, di ba? Yung sinasabi nila, di ba?
Oo.
Kasi ang, ang alam ng mga sa community, pagka may diabetes, kasugat, medyo mahirap humilom. Totoo pala yun.
Totoo yun.
Totoo talaga yun.
Totoo yun.
Ang susunod na katanungan ko ay, paano naman ginagamot ang mga chronic wounds?
Okay. Ang treatment, Doc, ng isang chronic wound ay masasabing komplikado. Uh, bakit? Kasi karaniwan, uh, nangangailangan siya ng iba't ibang espesyalista.
Mm.
Uh, sa wound care center, na tulad ng sa Saint Cabrini Wound Care Center, ang problematic wound ay gagamutin sa pamamagitan po ng uh, multidisciplinary approach.
Mm. Mm.
Uh, ang isang pasyente kasi ay unang mag-undergo ng initial evaluation.
Mm-hmm.
Kasama dito ang mga um, medical history at current history review, ano?
Mm.
Uh, kakailanganin din ng mga laboratory workups kung uh, bago pa lang yung pasyente.
Kasi dito natin malalaman uh, kung ang pasyente ay may ibang medical conditions na nakakaapekto sa kanyang sugat, no?
Hmm? Yun.
I-refer natin siya sa ibang specialist na uh, ayon sa pangangailangan ng pasyente. Kung siya ay may uh, diabetes o sakit sa ugat, no, kakailanganin siyang makita ng uh, endocrinologist o ng uh, vascular specialist, no?
Yun.
Kung bagsak ang nutrisyon ng pasyente, no? Karamihan uh, sa mga nagkakaedad, no, ay talagang bumababa ang nutrisyon nila at ito ay isang factor kung bakit nagkakaroon ng chronic wound, no?
Mm.
Ay pag ganyan po, i-refer po natin sila sa sa ating nutritionist, ano? And so on, ano?
Mm.
Uh, kapag naitama na po natin ang mga underlying factors na ito, ay bibigyan natin ng individualized treatment plan ang pasyente, no? Lagi kong sinasabi, no? Hindi lahat ng sugat ay pare-pareho.
Mm-hmm.
Ano, depende sa pangangailangan ng pasyente, pwede natin gawin ang gamutan sa wound care center araw-araw, pwedeng linggo-linggo, uh, pwedeng buwan-buwan, no? Uh, ating imo-monitor ang improvement ng kanilang uh, sugat tuwing bibisita sila.
Mm-hmm. Mm.
Uh, at ating i-establish ang partnership ng, ng caregiver ng pasyente at ng ating wound care center para sa mas komprehensibong gamutan na kailangan ng pasyente. At para mabigyang payo kung kailan, kung kailangan, uh, kung kailangan para maiwasan ang mga ito.
Yun. So, sa madaling salita, maulit ko lang saglit, ah, yung nga multidisciplinary na sinasabi mo, parang team approach, no? Ah, Doctor Jonald.
Yes, Doc.
So, ang um, hindi lang basta yung sugat ang ginagamot, ay yung sugat ay naandun eh. Pero may nabanggit ka mga underlying factors.
Naandun.
So, katulad nung non-underlying, di yung mga sa ilalim pa noon ay yung diabetes, yung nutrition, no? So, kaya yung multidisciplinary, yung disiplina ng nutrition, disiplina rin yung expertise ng endocrinology sa pag-treat ng, ng uh, diabetes, yun ang kinakailangan din. At meron din din yan, kasama rin yan sa wound center na sinasabi natin, ano?
Tama po kayo, Doctor.
Tama. Um, ano-ano naman ang mga komplikasyon ng chronic wounds?
Uh, marami tayong maaaring maging komplikasyon sa isang chronic wound, ano?
Hmm.
O kaya sa sugat na hindi naghihilom. Uh, mula sa mild uh, complications tulad ng localized infection, no? Yung pagpangit na pagpeklat, no?
Yun.
Hanggang sa mga malalang komplikasyon tulad ng mga severe infections na pwedeng mauwi sa pagkaputol ng, ng limb, o di kaya ay magdulot ng sepsis na maaari ding uh, maging sanhi ng kamatayan ng pasyente.
Oo, nako. Oo.
Okay. Uh, Doctor Jonald, gaano karaming mga session sa paggagamot ang kailangan ng isang pasyente para mapagaling ang sugat?
Ang ito ay depende, no, sa klase uh, at sa tindi ng problema ng sugat.
Mm.
Uh, may mga sugat na makailang gamutan lang ang kailangan. Uh, samantalang mayroon din namang mga pasyente na ang kailangan sa pag-aalaga ng sugat ay maintenance na. No? Uh, may mga sugat po kasi na talagang uh, hindi maghihilom. No?
Mm.
So ito yung mga sugat na i-maintain natin na malinis.
Ibig sabihin ng maintenance, ito Doctor Jonald, no? May maintenance, may maintenance for sa high blood, sa blood sugar. When you say maintenance, para sa pag-aalaga ng mga sugat, yung paulit-ulit.
Paulit-ulit at pangmatagalan. Uh, dito tayo magkakaroon ng uh, good relationship with the caregiver ng pasyente. And ifo-foster din natin yung uh, education ng mga caregivers for for their patients.
And itong lahat ng ito ay kayang-kayang gawin sa ating bagong wound care center.
Yes, doctor.
Oh, ito, Doctor Jonald, no? Kasi pinag-usapan nga natin eh, tungkol sa sugat and so on. Eh, sugat lang yan eh. Sabihin mo mga tao, sugat lang yan eh.
Hmm.
What was special about that? Ba ang tanong eh, bakit kailangan pa ng special center, wound care center, para ito sa mga paggagamot nitong mga problematic wounds na ito?
Okay. Uh, Doc, ang mga pasyente kasi na may uh, chronic wound ay karaniwang uh, multifactorial ang dahilan. Uh, oo.
Nabanggit mo nga kanina.
At ito ay nangangailangan ng specialized treatment at agresibong uh, gamutan. Ano? Sa traditional na gamutan, ang mga pasyenteng may chronic wounds ay hindi nakakatanggap ng multidisciplinary management or multidisciplinary treatment.
Treatment. Mm.
No? Sa mga pasyente po kasing ito, ang maliit na sugat uh, na problema ay maaaring lumaki at lumala na maaaring mauwi sa severe infection, gangrene, at posibleng pagkaputol. No?
Mm.
Sa wound care center natin, naibibigay po natin ang sinasabing multidisciplinary team management na kakailanganin ng ating mga pasyente na may chronic wounds.
Mm. Mm. Kasi, ah, ang tawag dito, maulit ko lang, yung sa, para sa pasyente, maaari ang isang sugat na maliit ay talagang pangkaraniwang sugat, pero yung pala, dahil nga multifactorial, maraming underlying factors, eh hindi na nila naiisip yun. Palibasa, eh, siyempre, hindi naman sila sanay sa ganoon. So, ang wound care center natin, eh, Ito ay equip at saka may mga polisiya ito, no, base sa siyensya, base sa mga ano, na ito ang mga tamang dapat gawin. Ta- ta- tama ba, tama ba 'yun?
Tama. Oo, tama, ta- tama, tama po, Doctor Malet. May ngayong panahon to kasi may mga may mga up-to-date, no, evidence-based medicine na tayong uh, pwedeng gamitin para sa mas uh, standardized management ng ating mga pasyente.
Mm. Mm.
Uh, sa wound care center, maaari kasi ang mga sugat ng mga pasyente ito ay isang manifestasyon lang ng isang mas matinding sakit, no?
Yun.
So, hindi natin gagamutin lang ang sugat, gagamutin natin yung kabuuan.
Yun. Pangkalahatan. Very good. Uh, Okay, ang susunod na tanong naman ay kailan dapat ang pasyente ay magpatingin sa isang espesyalista sa nangangalaga ng sugat?
Uh, uh, sa karaniwan, ang kapag ang pasyente po ay uh, may sugat na higit na apat na linggo na, may lumalabas na fluids o nana, no? May mabahong amoy, may kaakibat na pamamanhid o pananakit ng uh, sugat. Ito po ay kailangan dalhin na at masimulan na natin ang pagsusuri.
Mm.
Uh, ang ibang sintomas na maaaring kasama po ng mga nauna kong nabanggit uh, ay pamamaga, no? Lagnat, kung pasyente po ay nilalagnat, yung pamumula po ng paligid ng sugat, no? Uh, at kung may iba pa po kayong concerns tulad ng uh, yung sugat na mabagal ang hilom, o di kaya kahit na yung itsura ay kakaiba, ay huwag na po kayong mag-atubiling kumonsulta at magtungo sa uh, wound care center.
Okay. Now, uh, tumatanggap ba ng walk-in patient sa wound care clinic?
Uh, lahat po ng pasyente na nangangailangan ng tulong sa sa chronic wounds ay ating tutulungan. Ano po?
Okay.
Uh, pwede po tayong tumanggap ng walk-in patients, no?
Hmm, basta pupunta na lang doon. Okay. Oh.
Oo, oo. Uh, pero dahil nga po sa ating sitwasyon ngayon ay ini-encourage po natin ang ating mga uh, pasyente na kumuha ng appointment para po mabigyan sila ng eksaktong oras at uh, uh, hindi sila maghintay ng matagal sa loob ng ospital.
Yun. Hmm. So, pero Doctor Jonald, siyempre, itong mga pasyenteng ito, dadaan pa rin sa, yung, kasi nga ay pandemya ngayon eh, ay di dadaan pa rin sa screening yun, ng ospital, no?
Mm-hmm.
Yung, yung health, health check, no?
Oo.
Oh.
Uh, lahat po ng pasyente na makikita sa wound care center ay dadaan sa sa triage, no?
Yun.
Yun yung standard health check natin na ginagawa sa lahat po ng uh, dito sa ating ospital at sa lahat din po ng mga establishments.
Mm.
Mapapansin niyo po yun.
Yun.
Ay susunod pa rin po tayo doon uh, sa polisiya na yun.
Yun. Oo. Oo, klaro yun. No? Sa panglahat yun. Now, uh, ang next na tanong, uh, Doctor Jonald, ah, eh, siyempre, ito, medyo importante ito para sa mga pasyente. Libre ba ga naman <laughs> ang serbisyo sa Wound Care Center?
<laughs>
Libre ba?
Oo.
Uh,
Oo. Uh, noong panahon po na wala pa ang wound care center, no, ang mga pasyente po na nagpa-follow up sa atin, hindi lang naman po sa akin, sa lahat po ng mga doktor, kailangan linisin ang sugat. Lahat po yan ay reresetahan muna namin ng gamot, pabibilhin sa labas, no?
hmm. Hmm.
Tapos pababalikin, no?
Yung mga supplies na gagamitin. Oh.
Exactly, opo. Uh, so, kung linggo-linggo po natin gagawin yan, eh, uh, para gamutin ang sugat, eh di medyo malaki-laki po talaga yung magagastos ng pasyente. Ang magandang balita po dito, uh, sa Wound Care Center, uh, ito pong mga ginagamit natin sa paglilinis ng sugat, mga antibiotics, mga advanced wound care products, ito po ay available na agad, hindi na ho natin ito bibilhin sa labas.
Yan. Hmm.
Ang maganda pa po niyan, ito po ay partially covered din po ng ating PhilHealth. So, malaking tulong po ito sa pasyente pagdating po sa gastos.
Yung Mm. So, I need, thank you, Doctor Jonald, sa pagpapaliwanag tungkol sa mga uh, features at uh, mga pwedeng gawin sa Wound Care Center. Ngayon, ang tanong, edi, ang Wound Care Center natin ay nasa ospital. Eh, may mga panahon ba ang pagkakataon na ang isang pasyente ay kailangan i-confine sa ospital, i-admit sa ospital para lang din magamot ang, ang sugat?
Mm.
Mm.
Uh, alam mo kasi, Doc, uh, karamihan sa mga pasyente talaga ay ayaw magpa-admit, no?
Yan.
Uh, lalo na kung paulit-ulit ang admission, paulit-ulit ang procedure na gagawin. So, itong wound care center natin ay one of its kind. Kakaiba ito.
Mm.
Uh, ito ay isang outpatient facility, no?
Mm.
Na ang pasyente natin na nangangailangan ng paulit-ulit na procedure ay hindi naman kailangan ng i-admit.
Okay.
Pero magagawa natin ito dito sa ating wound care center, no?
Yun. Okay.
Karam, oo.
So, yeah, please, please.
Uh, may mga pasyente po kasi na kaya hindi na titreat ng maayos ay dahil yung kanilang adhesion sa scheduled procedure hindi nila nasusunod.
Yun.
Oo. Maaaring maraming factors, maaaring dahil pagod na sila o di kaya ay wala na silang panggastos.
Yun. Kasi, kasi pagka in-admit mo, medyo mas, oh, mas malaki.
Oo, gastos ulit yun eh. Pero dito sa ating wound care center, mamiminimise natin yun eh. At mabibigyan natin ng adherence yung kanilang scheduled, uh, yung time ng kanilang uh, procedure.
Pagpunta. Oo.
Oo, yung mga gagawin sa kanila, magagawin na, magagawa natin very timely.
Mm. Ayun. Ay di, yun ang bentahe ulit ng uh, wound care center. Hindi na kailangang i-confine sa hospital. Okay.
Tama po.
Very good. Okay, ito na ngayon po, mga kasama, ang aking uh, huling katanungan para kay Doctor Jonald. Uh, meron ka ba namang maipapayo sa ating mga nanonood uh, nakakaranas ng mga mabagal na paggaling ng mga sugat o kaya di tawag natin na chronic wounds?
Mm.
Mga payo, Doctor Jonald.
Oo. Sa ating mga manonood na mayroong sugat na matagal na hindi naghihilom, ano, tayo po ay kumonsulta sa ating wound care center para masimulan na po natin ang pagsusuri at matulungan kayo sa paggamot uh, ng inyong mga sugat ng ating multidisciplinary team at mga eksperto sa larangan ito. Uh, magtungo po tayo uh, sa Saint Cabrini Wound Care Center mula uh, Lunes hanggang Sabado, alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon, o di kaya po ay tumawag sa ating hotline number para magpa-appointment.
Ayun, naku, maraming salamat, maraming salamat uh, Doctor Jonald sa sa iyong uh, panahon na inalay para sa araw na ito tungkol sa pagtalakay uh, natin sa uh, sugat, chronic wounds, at itong wound care center. So, I believe, Doctor Jonald, through your efforts, uh, thank you, no? Maraming salamat din sa pagtulak uh, mo sa pagbubukas nitong unang-una na komprehensibo, the first comprehensive and advanced wound care center in Batangas.
Maraming salamat din, Doc.
I believe so, Doctor Jonald.
Yes, Doctor.
Maraming salamat. Thank you.
Maraming salamat din po.
Okay. I always
Ipinakikilala ng Saint Francis Cabrini Medical Center ang kauna-unahang Advanced and Comprehensive Outpatient Wound Care Center sa Batangas na siyang mangangalaga at gagamot ng inyong chronic wounds. Prioridad namin ang mga mayroong non-healing wounds gaya ng chronic bed sore, ischemia, infected wound, diabetic wound, at iba pa. Ang aming multidisciplinary team of physician at nurses ay nakahanda na magbigay ng specialized treatment plans upang masiguro ang inyong paggaling. Ang center ay well-ventilated, malinis, at safe para komportable ang mga pasyente sa kanilang pagbisita. Strict ang implementation ng safety protocols.
Sinisiguro ang patient convenience dahil ang mga proseso mula sa appointment, registration, at PhilHealth processing ay mabilis. Ang aming mga services ay abot kaya dahil sa PhilHealth coverage nito. Handa na kami magbigay ng serbisyo sa inyo. Maaari na kayo magpa-schedule ng appointment sa mga sumusunod na numero. Tumawag sa zero four three, seven seven eight, four eight one one, local one four one, o tumawag sa cellphone number sa zero nine one five, six seven zero, two seven five three.